Mayroong advice sina Kenny Smith mga idol and Charles Barkley sa Golden State Warriors patungkol sa kanilang pinagdadaanan sa ngayon. Ayon kay Kenny J. Smith mga idol, kung sa Lakers naman daw parang mayroong pagkakahalintulad itong sitwasyon nina LeBron James and Stephen Curry. Kung si LeBron daw sa Los Angeles Lakers, ang approach ng Lakers sa kanya ay binibigyan siya ng mga manlalarong hindi gaanong veterano, hindi rin gaanong bata. Dagdag pa ni Kenny J. Smith mga idol, itong si LeBron daw ay matanda na. Hindi na siya yung kaparehong manlalaro pero magaling pa rin naman siya. Pero ang kanyang style ay siya mismo ang nagtitimon ng bola. Kay Stephen Curry naman, off-ball ang kanyang tirada mga idol. Kaya pwede naman daw talagang palibutan siya ng mga batang manlalaro na siyang makakatulong sa kanya sa pag-catch and shoot. Sa madaling salita, magkaibang manlalaro sina LeBron and Stephen Curry. Si LeBron on ball, samantalang si Steph ay off the ball. Kaya tama rin naman daw itong ginagawa ng Golden State Warriors para sa kanya. Kung tutuusin, nasa tamang landas pa itong Golden State kumpara sa Lakers dahil ang Warriors ay kanilang pinapriority yung kanilang mga batang manlalaro kasama si Stephen Curry. Kung baga at the same time, dalawa ang kanilang ginagawa. Magbigay ng tulong kay Steph and at the same time, kanilang tinatrabaho ang future ng kanilang prangkisa. Subalit ayon naman kay Charles Barkley, iba ang kanyang gustong mangyari para sa Golden State Warriors. It doesn't matter kung ano raw ang gagawin ng Golden State Warriors. Basta't ang importante sila'y makatrade para sa isang superstar na manlalaro. Yan lang daw ang kanilang tsansa para manalo ng kampyonato. Dahil as of now, wala daw tulong na maibibigay ang mga batang players nila. Sa madaling salita mga idol, habang magaling pa si Stephen Curry, na ibibigay pa niya yung kanyang mainit na shooting, why not bigyan siya ng isang kapartner na star player, halimbawa si Giannis. Para sa inyo, ano ang komento ninyo sa mga advice ni Kenny J. Smith at ni Charles Barkley sa Golden State? I-comment lang. Samantala, napuno na ang Denver Nuggets sa mga kapatid ni Nikola Jokic. Ilang beses nang nasangkot sa mga gulo itong kanyang mga kapatid kung ito'y nasa ibaba o sa sideline nakaupo mga idol. Minsan kanilang kaaway yung mga fans, minsan yung mga celebrity fans ng kanilang kalaban. Kaya sa ngayon nakahanap ng solusyon itong Denver Nuggets mga idol upang maiwasan na ang gulo na posibleng mangyari sa hinaharap kung magpapatuloy silang uupo doon sa ibaba. Kaya sa ngayon mga idol, sa pinakalatest na laban ng Denver Nuggets, sila'y binigyan ng kanilang sariling mga suites. Matalinong solusyon ang naisip dito ng Denver Nuggets. Definitely mahal ang bayad dyan. Siyempre, parang uh, pang V I P lang yan. Pero dahil nga sila'y kapatid ni Nikola Jokic na siya namang star player ngayon ng Denver Nuggets, baliwala yan para sa kanila. Yan lang muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood.